So biniro ko si June JR. <laughs> Kunin ko to ah.
Sige.
So ayan oh. Biniro ko na bumili ako ng ano, Yakult. Kaya bumili nga kasi may pera siya. Oh.
Bali-bali.
Salamat JR ah.
Pa.
Okay. Sabi ko, kailan ka matututo magbigay sa akin para may maalala naman ako sa iyo ah. Tagal na natin magkasama, hindi mo ako binibigyan. Hindi na ako umiimik eh. Sabi ko, di man lang ako binibigyan itong batang to. <laughs> Kala mo hindi ko tatanggapin to, tatanggapin ko to. Ayan. So ayan guys. Bale, salamat kay JR. Dahil pinainom niya ako ng Yakult ngayon. So ano masabi mo ngayon, JR?
Ito, wala pa rin.
Kumusta trabaho mo?
Wala pong trabaho. Eh, pero ano, may inaano sa akin pag nagkaroon, pag na ano
Wala pa rin trabaho? Pero sa basaan mo kumikita ka rin? Wala pa rin? Eh, paano mo ako nailibre nito?
May pera kasi ako.
Ah, <laughs> naka, ano yan, nangupit ka. <laughs>
Hindi, ito ba to? Naka-diskarte kasi ako kagabi.
Joke lang guys. Joke lang yun, ano. Biro lang naman yun kay JR. So, bali, pasalamat ako kay JR kasi makakainom ako ng Yakult.
Yakult.
Ah?
Wala na yung cartoon. Permanent shutdown.
Anong karton?
Cartoons.
Ano yun?
Mga cartoons na pinapalabas sa TV noon.
Ay! Oo.
Permanent shutdown na.
Tapos, di ka na makapanood.
Wala na. Wala na mga update eh.
Ah, sarap.
Naka 500 plus ako kagabi. Diskarte sa pulot. Buhat karton.
Oh? 500? Oh, use.
Yo.
Talagang hindi ka mahirapan sa paglaki mo kasi madiskarte kang bata eh. Nakakatawa si JR guys kasi ano, sa murang edad, natuto na sa buhay. Kaya sa paglaki nito, hindi nahirap ito sa pagdating sa salitang hanap buhay. Marunong na, di ba JR?
Papa.
Kunting ano lang, di ba? Kunting sikap lang.
Konting tiyaga.
Oo. So, ayun. Pag nag-edad ka na ng 18, ano nang gagawin mo?
Ito. May applyan ako sa Google.
Akala ko mag-asawa ka kaagad.
Oh, hindi. <laughs>
<laughs> Akala ko mag-asawa ka kaagad eh.
Diyan sa may Lukso.
Wala muna asa-asawa. Trabaho muna, ipon-ipon muna.
Trabaho.
Yan na, JR.
Pundar muna bago mag-asawa.
Tama yun.
Nagpundar. Katulad ko rin dati yan. Nagpundar din ako nung bata pa ako. Nung may ipon na ako, alam ko kaya ko na mag-asawa, nag-asawa na ako.
Yan.
Ayan. Ganun na dapat gawin, JR, di ba?
Apo, shoutout sa mga batang Gen Z dyan.
Ah, yun. Oh, yun, yun.
Batang Gen Z.
Shout out daw sa mga kaibigan niya dyan. Taga saan ba yun?
Hindi, mga batang Gen Z.
Ano yun?
Batang Gen Z.
Anong Gen Z?
Gen Z, kakatulad ko rin.
Ah. <laughs> Ano ko sasabihin ng Gen Z? Ah.
Dapat mag-asawa, pero ang laki ng ginagawa.
<laughs>
Pero ang laki ng ginagastos sa araw-araw.
Takot na mag-asawa. <laughs> Hindi. Sa pag-asawa kasi guys, sa panahon ito, mahirap kasi. Kasi sa alam naman ninyo, ang buhay ngayon sa panahon na ito, mahirap ang kita ng pera, di ba? Pero mas maganda sana pag binata ka lang, ikaw lang ang magpapakain, no? Sarili mo lang. Wala, yan. Ayan, yan na, yan na, yan na.
Ay, ay, ay.
So, <laughs> asan na ba sila?
<laughs> Tago na ako, tago na ako, tago na.
<laughs> Nawala. Bakit ka umalis? Ay, puti. <laughs> Kaya pala umalis eh. Kaya pala umalis, meron mong dumating na ano. <laughs>
<laughs>
Kaya pala gulat ako, nawala sa tabi ko eh. Biglang nawala eh.
Ayan, siyota mo, ayan o.
Hindi.
Ayan.
Sabi daw niya, hindi daw siya mag-aasawa eh. Sabi ko, pag nakakita ka ng maganda, di ka mag-aasawa.
Ayan, siyota mo yan.
Oh, sabihin mo.
Naku, ng puto na ano, pa-inlove na naman siya.
Di ka na mag-aasawa, sabi mo eh.
Oo, ah.
Ayaw, ayaw.
Tuli ka muna bago siyota.
Panoorin mo pa yung vlog ni Kato, what?
<laughs>
May vlog pa ako dito.
Ay, pakita mo nga, tingin.
Ayoko, ayoko.
Binata na talaga. Binata na talaga.
Kita mo.
Ayoko.
Totoo talaga, di ba?
Ayoko.
Pakita mo. Tingin, tingin.
Ayoko.
<laughs> Ang oras natin guys, alas 12 na ng tanghali at wala pa tayong kain-kain ngayon. Mabuti pa to si JR, maraming pera eh. Eh, naipilibre na ako sa Yakult eh. Ayos. Sabi ko ilang taon. Ngayon lang ako pinalibre ni JR. Nako, may maiisipin na naman ako JR na pakainin kita. Ano, saan? Jollibee? Saan?
Bahala na lang kung saan.
Bigyan mo daw siya babae.
<laughs> Meron.
Ay, hindi.
Oh, ganda oh.
Pag binigay mo daw sa babae, papatuloy na siya.
Huwag na akong tuloy, ah.
<laughs> Tuloy na, tuloy na.
<laughs>
2022 ata.
Eh.
2022 ata yan.
Patingin niya, pakita, para totoo.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Wala. Hindi totoo yun.
Ayaw.
Pakita mo lang yung talagang totoo.
Para maniwala daw siya, palabasin mo raw yung ulo.
Oh, hindi.
Yan. Yan, hindi.
Hindi.
<laughs> Ulo-ulo lang eh.
Hindi.
Binata na talaga. Malalaman lang natin ito. Si JR nag-asawa na. Nako, patay tayo dyan, JR.
<laughs>
Sabi mo, di ka mag-aasawa muna.
Hindi, hindi talaga.
Wala trabaho muna tayo, JR, no?
Kasi may inalagaan ako sa bahay.
Na ano?
Kalapate.
Ah, yun na lang muna kasama mo sa buhay, kalapate.
Kalapate.
So, ayan guys, kalapate daw ang inalagaan ni JR.
Kalapate.
So, di ko na rin nasasama guys sa ano, sa mga vlog kasi oo, eh, busy kasi.
Vlog. Kasi bihira na rin mapagtinda.
Saka medyo masasama ko na ito guys kasi palaki na eh, oh. Malaki na, pwede na sumakayan dito eh. Pwede na kami gumala.
Ilang supot pa.
<laughs>
Si mama na rin, nakahanap na rin ng trabaho.
Ayun, maganda, ayos. Ipapa mo.
Si Papa doon pa rin.
Oo nga pala, di ko na nakita papa mo, asa na?
Sa Broadway na siya nagtitinda.
Akala ko sa abroad. <laughs>
<laughs>
Saan, saan, saan?
Gulat ako eh. Nasa abroad na eh.
Sa Broadway.
Utang na loob yan, JR.
Broadway.
Nagulat ako sa'yo. Sabi ko, ayos ah. Nasa abroad.
Abroad ah.
Nasa Broadway <laughs> pala.
<laughs>
Yeah, okay lang kinikita ng papa mo doon.
Ganun pa rin.
Doon siya naglalako.
Wala pa rin.
Doon na. Doon na.
Wala pa rin pinagbago sa basahan. Ngayon kagabi.
Basahan pa rin.
Pero, ano galit yung iba eh, kasi puro barya eh.
Ah.
Mano-mano.
Gulat ako sa'yo, JR. Kala ko sa abroad na eh.
Broadway. Broadway.
Yung pala sa Broadway pala. <laughs> Araw ng Lunes ngayon, mga katukad friends, wala pa kaming gawa.
Tsaka isa rin sa araw na matumal.
Oo. Basta pumasok ang Lunes, araw ng Lunes guys, talaga matumal. Tama talaga sinabi ni JR, matumal talaga.
Kaya rin.
So, ayun, ilang oras na kami rito kanina pa kakaupo, pero wala pa kaming ginagawa.
Oo, kanina pa rin ako pero hindi pa rin ubos. Benta ko.
Ang dami mong kalaban eh, may kalaban ka rin doon sa may dulo. Eh, ano yan, kamag-anak mo?
May dumating na rin na batang liit.
Ayun, yung malaking mataba na yun, babae. Sa may ano, yun doon sa may dulo, ayun. Oh. Doon sa may puno ng mangga.
Hindi ko lang sure. Ngayon ko lang nakita eh.
Kamag-anak mo yata yan eh. Basahan nilang binibenta eh.
Tita niya yun, tita.
Ah, tita mo yun? Ayun oh! Ayun oh!
Wala mo, medyo may kaya rin siya ng tita.
Ayun sila oh. Nagbibenta rin ng basahan oh, sa may puno.
Ay, hindi. Hindi.
Yung may tricycle. Hindi mo yung tita. Hindi mo yung kamag-anak.
Parang taga ano lang din yun, parang taga Taga Suat.
Taga sa inyo yata yan eh. Alas 12 na, mga Tukad friends, wala pa tayong kain-kain. Gusto ko na rin sana kumain.
Mga Oo.
Ah? Oh, ayun. Pinakialaman na ni JR yung aking sampol.
<laughs>
<clears throat> Mag-aalok daw din siya. JR, huwag mo nang pangarapin magbanawe. Pangarapin mo ibang trabaho. Huwag ka nang tumulad kay Katukad na nagkaedad dito sa Banawe. Maghanap ka ng ibang trabaho, yung may bahay ka na matutuluyan, yung magsasahod ka buwan-buwan, kaya kinsinas katapusan. Huwag ka na magbanawe.
Siguro kukunin kong kurso sa pag-aaral ko. Mga ano
Ano?
Yung
PAL. Sa PAL. Alam mo yung PAL? Philippine Airline. PAL.
Babadaw ano doon,
Malaki ang sahod doon, PAL. Pero pag wala kang trabaho, ang tawag doon ay PAL Lamunin. <laughs>
Ayaw nga pala.
Wala kang nga, pag wala kang trabaho, palamunin ka lang doon.
Ninakaw yung bike namin.
Bakit?
Ninakaw. Huli cycle pa.
Oh, sabi ni JR, shout out daw sa mga nagnakaw <laughs> ng bike nila. Ay nako, JR. Ngayon lang tayo nagkatagpo na naman eh.
Ay, nala. Ano kaya itsura pag nakakuha ko ng customer?
Ha? Ay, maganda kasi malaking kikitain mo. Daan-daan yung kikitain mo. Boss, hana boss. Yeah, alokin mo na. Hindi, barya-barya kikitain mo. Sa, ano, daan-daan kaya libo-libo.
Kaso nga,
Ako nung isang araw, kinita ko 5,000.
yun na.
5,000 kinita ko nung isang araw. Nag-service ako.
Ah, sir.
Pero ano, wag mo nang hangarin pa na magtrabaho sa Banawe. Mas mainam magtrabaho ka na lang sa iba.
Siguro, ano, sumasampa ng barko.
Ah, seaman. Alam mo nga babaero ang seaman. <laughs>
Gusto ko rin
Ah, eh, sabi mo di ka mag-aasawa. Eh kung magsisiman ka.
Di man.
Ah, guys, ano lang joke lang, joke lang naman. Hindi naman lahat. Ah, biro lang namin ni ano 'yon, ni JR. Oo. So, shout out sa lahat ng mga seaman diyan, sa mga nagtatrabaho diyan sa barko. Lalo pati nasa laot palagi. Shout out.
Ah, uulan na naman ito mamaya.
Sigurado. Pag mga alas 2 yan, alas 2. Nagsimula yan alas 2 ng hapon hanggang alas 4. Tagulan na kasi tayo, ano eh, JR eh.
Araw ng
Ilang beses ka na nakakain ng ano, sa Inasal?
Ano,
Di ka ba kumakain doon? Oh, promise ko talaga. Nung nag 1,000 ako, hinahanap ko kayo, wala kayo.
sa trabaho ako nun.
Wala kayo talaga. Nasa ano kaya tayo? Nasa Cubao?
Trabaho? Sa may ano, farmer.
Oo. Farmers ba yun? Oo, yun.
Hindi, ano, kantin.
Saan ba yun? Oo.
Ah,
Wala kayo eh. Ano, sa Inasal? Oo.
ano yung
Only rice. Orderin mo only rice. Ako kasi isang kanin lang ako, tama na sa akin eh. Masarap kaya sa Inasal kumain.
Paano ba isang buong yero sa
Mayroong 150, may 175. Sunley Rice, 175 yata.
Hindi, di sa ano, dito.
Ha?
Dito.
Ano?
Ginto.
Ah, sa tinted, 2.5 hanggang 3.5. 3,000. Yan ang gawaan dito. Yan ang presyohan ng tinted dito sa Banawe.
Tapos papatungan na lang.
Hindi. Ganun na yun. May kita na doon sa 3.5, 3,000, hanggang 2.5.
2,000 lang.
Masyadong mura na yun. Wala nang gagawa nun pag 2,000.
Kailangan talaga
Kailangan 3,000 ang ano, ang presyohan ng tinted. At shoutout nga pala guys sa lahat ng mga freelancer ng Banawe Boys yan dito sa Banawe. Shoutout po sa inyong lahat. Sana marami tayong maging customer. Sana marami kayong makuha ng mga magagawang kotse.
Gawa niya po.
Ah, si ano yan, eh, di ba nawawala niya, si Dicky Siase. Pwesto kasi yan eh, pero yung mga freelancer, mahirap. Mahirap gumawa. Mahirap magkaroon ng customer. Lalo sa panahon ngayon, pahirapan.
Mata.
Kaya sabi ko nga sa'yo, huwag ka nang mangarap na mag-freelancer.
Maganda raw dito sa Banawe kasi kung meron sila, meron ka.
Oo, siyempre ah. Ganun talaga sa Banawe.
Ikaw,
Yun ang patakaran ng ano ng Banawe. Kapag may customer ka, dadalhin mo sa tindahan, meron ka na.
Meron
Pero pag wala kang customer, wala ka rin kain.
Kahit pag may customer yung kakilala mo, customer ka.
Oo, pwede ka rin sumabit. Kailangan magpasabit ka rin. Kapag wala sila, may customer ka, magpasabit ka rin. Ganun lang naman yun eh. Tulungan lang sa Banawe.
Tignan ko kung gano'n kasaya.
Ha?
Tignan ko kung gano'n kasaya.
Pero pag mayroon kang naging girlfriend na babae na maganda, asawain mo. <laughs> Ay, maganda, sayang yun pag di mo naasawa. Kailangan mo. Ha?
Kung may asawa ka, wala naman. Kung wala kang trabaho, wala rin.
Ay, wala rin. Iwanan ka asawa mo. <laughs> Yun, sa lahat-lahat ng mga kabinataan dyan, eh, no? Shout out sa lahat dyan na gusto magkaroon ng syuta na maganda. Kailangan trabaho muna kayo.
Trabaho mo na
<laughs> Trabaho muna kayo, guys.
sa letrang A, anin mo ang gwapo kung walang alam na trabaho. <laughs>
Ayun guys, sabi ni JR, ani mo raw yung gwapo kung wala daw alam na trabaho.
Kung walang alam na trabaho.
<laughs> Eh pag wala alam na trabaho, anong mangyari, JR?
Wala pa naman.
Gutom.
Gutom.
Gutom daw, gutom. Ayos din to si JR guys eh. Gutom daw kapag yung binata daw na gwapo, pag walang trabaho, gutom daw ang asawa.
So ayun guys, hanggang dito lang ang video na to. Salamat kay JR. Nakasama ko sa araw ng Lunes. Eh, nagbigay naman ng kasiyahan si JR eh. So tinitingnan ko si JR guys, malaki na siya. So pwede na siyang isama-sama sa lakad ko. Pwede ko na siya sama sa pagbablog ko. No, JR, no?
Ah,
Pwede na. Ayan, malaki na si JR. Oh. Dati maliit lang yan. Oh. Siya yung dating binigyan ko ng ano, ng anong binigay ko sa'yo? Bike.
bye.
Bike.
Chinelas.
Yan.
At
Gamot. Ayan.
Sabi.
So, bali ngayon, malaki na ngayon si JR. So, tama-tama sana, marunong na rin sana mag-ano to eh. Pwede ko na sanang gawin videographer eh. Maging videographer. Kaya mo na sumama sa pagbablog. Kaya mo na.
Kaya, kaso si Papa lang inaano.
Ayun, bali may problema daw guys kasi yung papa niya raw. Baka hindi siya payagan.
Hindi, si Papa papayagan ako, si Mama.
Ah, si mama lang mo. Ayan. Kasi shoutout na lang natin mama mo para pumayag siya sa ano, paglaki mo, eh makasama na kita sa pagbablog.
Ay, inaano ko lang kay Si Papa kasi, nung nakakadalawang linggo ako sa trabaho ko.
Oh.
Kaso nga lang, nung nagpaalam ako sa amo ko na uwi muna ako isang araw lang.
Oh.
Ah, dalawang araw. Kasi nung araw pala bumaha, lakas.
Hello. <laughs> Bumali agad?
Oo.
<laughs>
Lakad ko lang, nagkakaroon putik sa gitna, ang putik.
Nagbali agad? Ah. Nakakatawa guys eh, no? Bali daw kaagad yung papa niya. Ganon din ako dati kasi. Pero di naman yung nagbabali yung aking lolo. Bali kasi noon, pag ako sumasahod, binibigay ko talaga sa lolo ko pag pumupunta sa akin sa trabaho ko. So, wala naman ako talagang nakukuha na pera. Eh, ganon din si JR. Dalawang araw pa lang daw nagbali na yung papa niya.
Araw na yun, walang basahan.
Saka napakasipag ni JR kasi nung bata pa yan, na-meet ko siya. Ang tinda niya guys, ito, basahan. Basahan. Hanggang ngayon, ilang taon ka na JR?
Ay,
Oh, magsi-60 na. So magbibinata na pala guys yung aking nakasama dati sa pagbablog. Sa ilang taon guys na pagtatrabaho niya sa Banawe, ito lang yung kasama niya sa buhay. Dito lang siya kumikita sa pagbabasahan. Sana nga guys, pagdating ng araw, sumahod na tayo para kahit papaano yung batang ito ay matulungan ko.
nakakuha mo na yung si ano, simple play button.
Silver button? Wala pa. Wala pa. Pero aabutin din natin yun guys. Aabutin din natin yun.
Alam ko pwede, dalawa pwede makuha dun eh. 100K siya kuha.
Oo.
Kasi
Maabot din natin yun. Pag ano lang, dire-diretso lang tayo. Pero pag huminto ako, wala na. Di natin makukuha yan.
daming vlogger sa Pinas eh.
Eh, lalo pag umuwi na ako ng probinsya, paano yan, JR? Sama ka. Sa Bicol.
<laughs> Nakarating ka na ng probinsya? Ha?
Dalawang beses.
Ah, saan?
Yung una sa Tarlac.
Tarlac.
Yung umuwi yung amo ko.
Tapos sa Bicol?
Hindi.
Hindi. Kaya mo nang ano? Kaya mo nang magpaalam papuntang probinsya. May probinsya ako sa Bicol. Ang ganda sa Bicol.
Ang gusto ko maano sa Bicol, yung maranasan yung lambat.
Lambat? Oo, may lambat kami. May malaki kaming ano. Sa pinsan ko, merong malaking bangka na di motor. May lambat, mayroong pamingwit.
Sa mami niyo?
Oo. Ganda ron.
Siguro, ayoko kasi tumakas eh.
Wag, masama yun. So ayun guys, hanggang dito lang ang mga video na to. At medyo mahaba-haba na yung ating video ngayon. Shout out kay JR lagi. Ingat ka JR sa trabaho mo. Malapit ka nang magbinata. Ayusin mo buhay mo para kahit paano hindi ka mahirapan sa pamumuhay mo, paglaki mo. Shout out sa lahat ng aking mga viewers at sa lahat ng aking mga subscriber. Paki-subscribe na rin mga Katukad Friends at pakipindot ng notification para maging updated kayo guys sa aking mga video na aking ina-upload. Ayun, hanggang sa muli mga Katukad Friends sa ating pagkikita-kita sa aking ina-upload na video. Bye-bye.